Patulan na ho tayo dito. Yan. Ito ho yung katawan niyan. Oh. Areho ang puno ano yan. Oh. Oh, yan. Diretso kabag yan dyan. Habang nalulugot na ho itong ano, yan naman ang papalit. Oh. Tapos, ang ilalim naman. Yan, papakita na rin ho natin yung ilalim. Oh. Mustasa. Yan, sari-sari na po aray. At bala po, kumusta na po kayong lahat na po yan. Bali ngayon kay Presidente na po. Tayo po ay naging busy doon sa aking ama ng pag, ano, pag-ani. Ay ngayon ho, pagbalik natin dito, halos naipon lang po yung ating mga trabaho. Ay ngayon po tayo mag-ano, i-spray natin na rin ating sibuyas. Oh, yan. Ito po ang ating spray. Gold. Kahit hapon na po ay ating dadalhin yan. Ari po medyo pawala na kaya luluglugan na lang natin. Ha. Dapat po hindi natin malikdangan yung pag-spray. Yan, laking ganda na ba. Ilang araw lang ho tayong hindi naka tutok din eh. Ang pagkaganda na po ng ating sibuyas po.
Baling gara na po. Oh. Aba. Oh. Yan, pag po atin tinutukan, oh. Nagkakatunawan po ay kaya spray ng spray. Oh. Napakarami po nating na pending ditong gawa. Pati ho yung mga kamote natin, pending pa yung iba dun. Oh, pero yun po naman, aaraw-arawin na natin. Gawa ho ng ano eh, yung priority namin pagka umi umainit, yung mag-harvest po ng uh, palay. Oh. Yan. Oh, ang Laguna, oh.
Bubulaklak na po iba. Bale okay na po itong ating ano. Update ko naman po kayo sa ating sitaw na tanim. Bale ito po naman yung ating tanim na sitaw. Yan oh. Buhay na po. Hmm. Siguro patabaan po natin yan. Oo.
Dito may basiyo. Ilang puno po naman iyan. Oh. Halos isang plat lang po yung ating ginawang gayan. Tapos ito yung ating sibuyas. Tapos tuloy ano na rin po tayo, tuloy harvest na rin ng ampalaya. Ang dami na po uli oh. Gawa ng tayo laging busy nga po ay. Yan oh. Ampalaya. Oh. Halos sabay-sabay na po rin ating ano. Kung magituwing tayo nasa sibuyas, diretso ho lagi din din sa ampalaya. At gawa nasa ilalim lang eh. Ano ho? Oh. Yun po ang naging setup ng ating vlog. Pagkakaano, oh, edi. Ampalaya. Oh. Yan, sarap nito. Mm. May itlog. Mm. Aba. Parang mataas po pati ngayon ang farm gate ng ampalaya. Kung hindi po ako nagkakamali, parang eighty ata ngayon ay ang farm gate. Pasurtihan talaga. Ang tataas na po uli pati ngayon ng mga farm gate tulad ng sitaw. Para nasa fifty plus. Tapos yung talong sixty plus. Ganun ho talaga eh. Tapos yung labanos natin na sa sampuin, forty na ngayon. Ah, talaga biro. Pero ito po naman ating crops, mataas din yan. Kung masusunod at ano po yan, magto two hundred. one fifty to two hundred. Oh, yan. Bah, madami rin ari. Oh. May isang kilong mahigit. Maganda po pati. At saka po, ari, update ko na rin sa inyo. Tayo minsan ay nagtatanim, eh, hindi na natin binablog ay. Yan, katulad ho na rin patola. Yan, may patola na ho tayo dito. Yan. Ito ho yung katawan niyan.
Patola, nasan pa yun yun oh. Ito pa oh. Areho ang puno ano yan oh. Oh yan, diretso kabag yan dyan. Habang nalulugot na ho itong ano, yan naman ang papalit. Oh. Yan oh. Yan, papunta na po yan doon. Sa banda-banda doon. Oh. Ang papalit dito sa ating mga pabalag na ito, patola naman. Tapos, ang ilalim naman. Yan, papakita na rin ho natin yung ilalim. Oh. Mustasa. Yan, sari-sari na po aray. At ay, nun hong bago magdami ang trabaho sa kabila, yung mga buto pinagbudbudan ko na para pag uh, balik natin, marami ulit tayong aasikasuhin. Oh, yan oh. Mustasa. Sa kabilang side po ito, pechay. Oh. Tinatakbuhan lang ng aso. Yan, ito po. Oh. Mga pechay. Inaano lang ho, nilalaro ng aso. Oh. Ito mo, oh, tumba yung iba. Yan, yung pechay po natin. Oh. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano. Baka po kita-kits na lang ulit tayo sa next episode. Yung mga iba pa nating pending ditong gawa. Katulad nga ho nito, yan, kaya in-spray na natin. Basta ho, ang isusunod natin ay yung kamote. Magtatanim na ho tayo ng kamote. Ayun, ingat po lang lahat. Ano po, happy lang po. Bye.